Maraming salamat sa pagbisita sa channel na ito, ka-person. Sa video na ito, malalaman mo yung mga signs na ang katrabaho mo ay bida-bida or pabida. Malalaman mo din dito sa video na ito yung mga tips kung paano maging bida-bida na katrabaho. Okay, simulan na natin. Isa sa mga bagay na dapat mong gawin para maging bida-bida na katrabaho ay yung maging palasumbong. So ano yung gagawin mo? Simple lang. Dapat alam mo kung ano yung mga pinaggagawa ng mga katrabaho mo. Dapat alam mo lahat ng galaw nila. Maski yung simpleng kilos lang dapat alam mo para meron kang maisusumbong sa boss mo.
Very good. Very good.
Pagdating sa trabaho, natural lang naman na nagkakamali, di ba? Lalong-lalo na yung mga bago pa lang sa trabaho, yung mga nagsisimula pa lang ng karir nila. So yung mga yon, kung sakali magkaroon man sila ng konting pagkakamali, isumbong mo pa rin para mas magmukha kang malupit magtrabaho kesa sa kanila. Kapag nakita mo na yung katrabaho mo nagpahinga lang saglit kasi napagod, isumbong mo sa boss mo. Kapag nakita mo yung mga katrabaho mo na nag-uusap, isumbong mo sa boss mo, sabihin mo nagchichismisan.
Ang galing! Ang galing!
Nagchichismisan sa oras ng trabaho. Yung mga ganyang halimbawa, kapag nagawa mo yung mga bagay na yan, congrats, bida-bida ka na. Ngayon, kung ayaw mo naman maging ganyang klase ng katrabaho, pero meron kang nakikitang katrabaho mo na ganyan na ganyan, isa yan sa mga sign na bida-bida yung katrabaho mong yan. Next tip kung paano maging bida-bida sa trabaho, dito mo na maipapakita na mas nagiging angat na yung pagiging bida-bida mo. Ito ay yung maging feeling superior. Maging feeling boss ka. Kapag nakita mo yung katrabaho mo na nagkakamali siya or napapansin mo sa katrabaho mo na hindi niya kaya yung mga bagay na kaya mong gawin sa trabaho, pagalitan mo yung katrabaho mong yan.
Masipag kami. Hindi kami tamad. Hindi kami kagaya mo.
Ipahiya mo o kaya pagtawanan mo para kinabukasan hindi na pumasok sa trabaho para magmukhang magaling ka talaga sa lahat. Mas lalo mong maipapakita yung pagiging bida-bida mo sa trabaho kung lahat naman kayo mga baguhan sa trabaho tapos ganun yung asta mo sa kanila. Gayahin mo yung ibang tao na nakikita mong mahilig mamahiya ng katrabaho, mahilig magyabang, o mahilig mangmaliit ng iba. Ngayon, kung ayaw mo naman maging ganyan bilang katrabaho, pero may nakikita kang katrabaho mo na ganyan na ganyan yung kinikilos, isa yan sa mga sign na bida-bida yung katrabaho mong yan.
Next tip kung paano maging bida-bida sa trabaho. Dahil gusto mong magpasikat, dahil gusto mong maipakita na ikaw yung pinaka-the best na trabahador sa lahat, ito yung gawin mo. Halimbawa lang, napagdesisyonan na ng boss nyo na wala kayong pasok sa ganitong araw. Mga katrabaho mo tuwang-tuwa na, may plano na silang gawin. Pero dahil gusto mong maging bida-bida, maging pala suggest ka sa boss mo at sabihin mo,
Boss, mas maganda siguro kung pumasok na lang tayo sa ganyang araw kasi nagbabawi tayo ng benta eh.
siyempre, possible na magustuhan ng boss nyo yung suggestion mo, kaya babaguhin niya yung desisyon niya. May pasok na lang lahat. Eh di naging maganda yung suggestion mo ngayon. Hindi mo man lang tinanong muna yung mga katrabaho mo kung okay ba yung suggestion mo bago ka mag-suggest. Pwede rin sa sobrang bida-bida mo, pinapasa mo yung trabaho mo sa iba. Ganun yung sinasuggest mo sa boss mo. Ni hindi mo man lang tinatanong yung pagpapasahan mo ng trabaho mo kung okay sa kanya, kung ganun yung gagawin.
Dalawang beses na yan!
Ngayon, kung ayaw mo naman maging ganyan bilang katrabaho pero meron kang nakikitang katrabaho mo na ganyan na ganyan yung kinikilos, isa yan sa mga sign na bida-bida yung katrabaho mong yan. Jolibee yan. Next tip kung paano maging bida-bida sa trabaho. Dapat ikaw yung pinagmumulan ng saya. Ikaw dapat yung pinagmumulan ng saya in a bad way. Gumagamit ka ng katrabaho mo, gumagamit ka ng ibang tao para maging masaya yung paligid, para maipakita mo na funny person ka sa trabaho, para maipakita mo na nakakatawa ka talaga. Ni hindi mo man lang tinatansya kung nakakasakit ka na ba ng katrabaho mo. Nagiging masaya yung paligid in a way na meron ka nang napapahiya na katrabaho. At yun yung mga bagay na dapat mong gawin para maging bida-bida sa trabaho. Alam mo ba kung ano yung sarcasm? Kung alam mo, wala na akong dapat ipaliwanag pa. Pero baka isipin mo na meron akong pinapatamaan sa video na ito. Wala po akong pinapatamaan. For the content lang talaga ito. Pero kahit na for the content lang, aminin mo, nangyayari talaga ito in real life. Yung mga nalaman mong tips kanina, yun yung mga tips na maibibigay ko kung paano maging bida-bida in a bad way. Pero huwag ka mag-alala, meron tayong tips kung paano maging bida-bida in a good way. Kasi para sa akin okay lang naman maging bida-bida eh. Basta in a good way siya. Wala kang nasasaktan na iba, walang nadadamay na ibang tao. Maski ako, inaamin ko na bida-bida rin naman ako pagdating sa trabaho. Pero tinitiyak ko sa'yo na in a good way yan. Dahil alam ko na kahit saan nating tingnan, hindi talaga maganda kung nakakasakit na tayo ng iba. Kaya para sa akin, okay lang maging bida-bida.
Basta hindi in a bad way. At kung ano man yung mga tips kung paano maging bida-bida in a good way, hindi muna natin siya pag-uusapan sa video na ito. Ngayon, nagustuhan mo ba yung content natin, ka-person? Kung nagustuhan mo, bigyan mo naman ako ng like. At kung sakaling hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, ano pang hinihintay mo? Subscribe mo na yan. Dahil sa video na ito, marami pa tayong pag-uusapan tungkol sa mga bagay na kung saan marami pa tayong matututuhan. At hit the notification bell para kapag nag-upload pa ako ng iba pang video, may posibilidad na ikaw ang unang makapanood. Dahil about sa trabaho, yung topic natin ngayon ka-person, gusto mo bang malaman kung paano maging mas masaya sa trabaho mo? Click mo lang yung thumbnail na lalabas sa end screen ng video na ito. Maaaring nandito yan, pag-click mo, mapapanood mo na.